Wow! Tignan mo, Princess, oh! Gold play button! Galing kay YouTube! Gold play button! Ang kinang! Kumikislap-kislap pa! Sa wakas, dumating na rin yung inaantay kong gold play button! Pangarap ko talaga to eh! Bebang, Bebang! Lumabas ka dyan sa bahay nyo! Bilis! Ano yun, Princess? Bakit ka sumisigaw? Para kang may kaaway. Kasi may naghanap sa'yo eh. Kanina pa. May naghanap sa akin? Sino? Ayun o, si Kuya Delivery Rider. Magandang araw, Bebang. May i-deliver akong parcel para sa'yo. Para sa akin po yan? Oo, nakapangalan sa'yo. Tignan mo ho, Bebang. Nako, wala po akong in-order, Manong Rider. Baka nagkakamali lang po kayo. Sa'yo talaga to, Bebang. Hindi ako nagkakamali. Ikaw lang naman yung Bebang dito, ah. Bebang, tama yung address, oh. J M A Cavite. Sa'yo talaga yung parcel na yan. Hindi ko po yan matatanggap kasi wala si nanay. Wala po akong pambayad. Huwag kang mag-alala, Bebang. Walang bayad tong i-deliver ko sa'yo. Talaga po? Walang bayad? Oo, wala kang babayaran kahit piso. Tanggapin mo lang tong parcel na to. Oh, eto na. Hala, ang bigat naman ito. Ano kayang laman yan, Bebang? <laughs> Hindi ko rin alam, Princess eh. O, Bebang, Princess, aalis na ako ha. Sige pa, Manong Driver. Mag-ingat po kayo sa pagdadrive. Bye-bye pa. <laughs> Thank you po, Manong Rider, sa libreng parcel. <laughs> To Bebang. Hala, ako nga to. Kanino kaya to galing? Bebang, buksan mo na yan para malaman natin kung anong nasa loob. Sige, excited na ako. <laughs> Ah, ito, may dala akong gunting pangbukas. <laughs> Ang bigat talaga nito. Siguro may laman tong cellphone. <laughs> Sana pagkain na lang. <laughs> Eto na, guguntingin ko na. <laughs> Hala! Princess! Tignan mo ho! Galing kay YouTube yung parcel! Wow! Galing kay YouTube! Ano kaya yan? Bilisan mo magbukas, Bebang! Baka meron dyan pera at chocolate! <laughs> Wow! Tignan mo, Princess, oh! Gold play button! Galing kay YouTube! Gold play button! Ang kinang! Kumikislap-kislap pa! Sa wakas, dumating na rin yung inaantay kong gold play button! Pangarap ko talaga to eh! Bebang, wala bang pera dyan sa loob? Gusto ko ng pera para may pambili tayong pagkain. Walang pera dito, Princess, no? Eto yung gantimpala natin kasi naka one million subscribers na tayo sa YouTube channel ni Madam Sonya. Ano ba yan? Hindi naman nakakain yan eh. Dapat chocolate na lang yung pinadala ni YouTube. Hindi ka ba masaya, Princess? May gold play button na tayo. Ano? Gold play button yan, Bebang? Gawa sa gold? Oo, tignan mo nga oh. Kumikinang-kinang. <laughs> Ay, aba! May naisip ako! <laughs> Bebang, pahiram ako ng gold play button mo. Okay, eto Princess, hawakan mong mabuti para hindi mahulog. <laughs> Ang bigat pala nito! Tama-tama, kikita ko ng malaki kapag binenta ko to sa pawn shop. <laughs> Ano? Isasanla mo yan, Princess? Oo, para magkapera tayo, Bebang, at makabili tayo ng maraming pagkain. <laughs> Ay, Princess! Hindi pwede, no? Akin na to, Bebang! Ibibenta ko sa palengke! Oh, no! Princess! Ibalik mo yan! <laughs> Guys, sa tingin nyo, mabibenta ko ba tong gold play button ni Bebang? Magkano kaya to? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>